Ito naman ang target range namin. Dito kami nagsasanay. Halika, pakikilala kita sa mga kaibigan ko. Torres, Sergeant Guerrero.
Kamusta kayo?
Sarge. Sige, Torres. At ito naman si Bombay. Si Detective Ramiro. Ramiro, si Sergeant Guerrero ng Buena Vista.
Miro?
Sarge.
Isinama ko siya rito para naman makita niya itong target range natin.
Ikaw yung kausap ni Major kanina sa loob, ano?
Ako nga.
Meron ba kayong ganito sa probinsya?
Wala. Maliit lang yung bayan namin.
Siguro mga tinatarget nyo doon latan at basyong bote.
Oo, yun nga.
Bakit hindi mo subukin?
Sa ibang araw na lang.
Sige, sir.
Subukin mo ng masalat mo. Sarge, nakikita mo yung korteng tao na yon? Ang patatamaan mo, yung bilog, sa dibdib, papapasukin mo, ha? Sarento, mukha yata napabilis ang kalabit mo, ha? Baka ni sa papel, hindi tumama.
Guerrero, ipakikita ko naman sa iyo ang aming laboratorio. Ramiro, saka na lang kami babalik, ha?
Sige.
Halika, dito tayo, Sarge.
Sarge.
Sige, Ramiro.
Bakit, Ramiro? Wala.